Bulaklak sa hardin ng kalangitan. Sa hardin ng kalangitan. Bilang reyna ng mga bulaklak, si Maria ang pinakamagandang bulaklak sa hardin ng Diyos. Ang kanyang buhay ay tila isang bulaklak na nauubirhen. Palakpakan natin ang mahal na Birhen ng Medalya Milagrosa. Para sa Flores de Maria sa taong ito ay pinangungunahan ni Ashel Eris B. Domingo, Ernest Nathan Legaspi, at Jerax Noel Herrera. Gutierrez, Jaika Carly Guanco, Princess Tiffany Mendoza, Yani Brielle de la Cruz, at Maria Maxine Fernandez. Ave Maria. Ang Castro. Na kinakatawan ni Gwen Stephanie S. Marcelo. Katawan ni Athena J. A. Salvador. Ay kinakatawan ni Maven Leslie C. Santos. Ang letter R ay kinakatawan ni Arni- Arnia Kel Cyrene Aguirre. Letter I. Ito ay kinakatawan ni Princess Chloe Legaspi. Kinakatawan ni Rachel Ann M. Toriada.
Ay kumakatawan sa pagmamahal at pag-ibig ni Maria sa atin. Ito ay sumisimbolo sa kanyang walang hanggang pagmamahal at pag-aalaga sa lahat ng kanyang mga anak. Ang taguring Maria, Reyna ng lahat ng mga santo, ay sinasalamin ni Precious Ann G. Yambao na siyang mag-aalay ng bulaklak sa mahal na Birhen. Ang Concepcion ay mula sa kanyang pagkakalikha sa sinapupunan ni Santa Ana, dahil siya ay hinirang ng Diyos na maging ina ng kanyang anak, ang Panginoon Jesus. Para kay Maria, ang reyna ng mga bulaklak. Maria, reyna ng lahat ng mga banal, mamuno ka sa aming puso, gawin ng pag-asa para sa ating lahat. Sa kanyang pag-akyat ay ipinakita sa atin kung tayo'y mamumuhay na kabanguhan ng kaluluwa, isang anyo ng kadalisayan at kabanalan na hindi nakikita ngunit nadarama, tulad ng halimuyak ng pabango na sumasabay sa hangin, ang kabanalan ni Maria ay sumasabay din sa ating mga panalangin. Nagiging inspirasyon sa bawat isa sa atin upang mamuhay ng may bango ng pananampalataya, pag-ibig at kabutihan. Maria, halimuyak ng kalinisan, halina't samahan mo kami. Gawin mong mabango ng Diyos ang aming buhay. Ito po ay sinasalamin ni Binibining Rogeline Miranda. Kinikilala natin si Maria bilang Reyna ng Santo Rosario, ang mahalagang panalangin na naglalaman ng mga misteryo ng buhay, pagkamatay at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo. Sa bawat butil ng Rosaryo ay bubuksan natin ang puso't alaala sa mga pangyayari sa buhay ni Jesus at ni Maria. Kwintas, tulad ng mga butil ng Rosaryo, ang mga bulaklak na ito ay iniaalay natin ng may pa at sa kanyang oo. Ang Diyos ng kapayapaan ay nananahan sa kanyang sinapupunan. Sa kanyang buhay ay nakita na kapayapaan. Ituro mo sa amin Na sa gitna ng kaguluhan ay manalig kami sa Diyos. Tulungan mo kami maging tagapagdala ng kap- Sa punto pong ito ay ating masasaksihan ngayon ang pagpuputong ng korona sa mahal na Birhen ng Flores. Si Maria, ang Reyna ng Kapayapaan, ay sinasalamin ni Binibining Therese Angeli Baños. Pasalubungan natin ang masigabong palakpakan. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Mahal na Birhen ng Flores!
I would like to thank to the following. To Papa John and Santa Mia de Cebu, sa pangunguna ni kapatid.
Mga nag-avail ng mga raffle ticket po namin, maraming salamat po sa lahat ng sumuporta. Maraming salamat po sa ating mga bagong halal na konsehal, naging gabay at naging gabay.